20,000 Dahil 35
35,000 pesos!
Thank you so much.
So hi mga ka-PG and welcome back to my channel, and for today's video ay, ayan, birthday na nga ngayon ni BrendaMage, and I'm sorry kasi ngayon lang ako bumalik ng pag-vlog kasi nga syempre may pinagdadaanan tayo na bawal i-reveal dito. So ngayon birthday ni Madam ay eto na nga. Nag-isip ako ng ireregalo ko kasi tight of budget. Alam niyo naman yung sitwasyon ko. So, bibili lang tayo kahit mumurahin pero galing sa puso. Then, may nagsorpresa kasi sa kanya. So, mamaya, i-reveal natin kung sino yung nagbigay sa kanya ng surprise regalo. Kaya ilagay din natin doon sa bibilhin ko regalo para sabihin niya na tawag nito na walang kwenta yung ano ko, yung regalo ko. So, mamaya malalaman niyo kung ano po yung ireregalo natin sa kanya kasi nagpadala po siya ng 20,000 pesos dahil dapat money bouquet or cake na may pera, kaso lang parang it's common naman. So nilagay na natin siya sa regalo na maliit lang naman na regalo pero galing sa puso yon. Oo, kaya wag niyong anuhin ha. So tara, pinadala kasi sa GCash ko kaya withdrawin na natin yung GCash and ipapalit na natin and bibili tayo ng regalo din, ipapabalot natin, tapos inside the regalo, andoon yung 20,000 pesos na <laughs> regalo ng nag-send sa atin. So watch out guys! Kaya tara, magpasukli na tayo. So ayan na nga mga ka-PG, nakabili na tayo ng regalo and nandito na sa loob. So bawal ko muna ipakita kung anong regalo to kasi para mamaya ma-surprise naman kayo kung ano yung regalo ko. Sobrang mumurahin lang po nito pero ito kasi yung palaging nag-iinit ng ulo niya pag hinahanap niya ito. <laughs> So kailangan meron ito at dalawa talaga yung binili ko para hindi na siya maghanap pa. Nilagay ko na siya dito pero yung pera, kailangan ko pala siya ilagay talaga dito sa bag. Ito na po yung pera. So, andito na yung 20,000 pesos. So, hindi kasi siya pwede nga sa loob siya ilagay kasi mahalata niya na may pera na agad. So, may card doon na may message. Pagkatapos niya i-basahin yon, saka ko to ibibigay sa kanya. So, Beshi, Alitap Tap, thank you so much. Nakuha ko na yung money. So, Pa-stapler ko na to siya para hindi niya ma-sight kung ano yung laman ng loob. So, sana ma-surprise siya and sana matuwa siya sa regalo na binigay namin. So, tara, uwi na tayo.
Happy birthday!
Happy birthday to you!
Happy birthday, Sisi! Yay!
One! Two! Three!
4! 4! 5! 6! 7! Wala kanila ang cake.
Thank you so much for coming, guys!
And before
Sa lahat, thank you so much. And dahil dyan.
Before anything else, Just open this.
Ano yan?
Hala! Special spot!
Bilis na!
Flower kwang sa
Oh, sabi.
Ayaw kalimtin niyo pag-send mo star.
Nasaan mo?
Sobra, wala ba yan? Wala ba yan ako man? Oh my God!
Yawa, gunting man di ay.
Meron pa isa.
Yawa ka, Gwen.
Gunting.
Saan ko ni gunting? Yawa ka.
Gunting yapon.
Ay, may pa flower.
Ah, may pa-message.
Especially for you. Wow. Hi, Beshi. Happy, happy birthday. Wish ko sa'yo. Sana palagi ka lang malusog at sana ma-meet na sana kita soon. From Alita Top Team, palaging gutom. So, and thank you so much, Get Berry.
And dahil dyan, nagbigay siya na.
May pasabog.
Hala, wala sa bag. Wala sa bag.
20,000! Dahil 35 na daw yung ano mo, 25 lang yung kaya eh.
25, 20.
Ay, 20, oo.
Ala, ayan ah. Ala, ala, ala.
Asa! Asa!
Meron pang! 1!
Ala!
2! 3! 4! 5!
Oh my God!
6!
Oh yeah!
7!
OMG!
8! 9!
Oh!
10!
Oh!
11! 12!
13! 14! 15!
Sa loob!
35,000 pesos!
Thank you so much.
Ay, at meron pang isa.
Ala!
Meron pa!
Meron pa. Wait lang, di pa ako tapos.
Ay, wala pa!
Ay, uy, Oh.
Wala pa.
And of course, sabi ni Ma'am ano, Karylle from Kusina ni Ernest sa Initao.
Ah, yes, Initao.
Oh, pang kwan daw. Pang one case of beer!
Dapat diya, wala.
Wala na, wala na.
Ah, ito na, ito na.
Eksena na, eksena na. Eksena na, eksena na.
Gwen, Gwen.
Ilan na? 35?
Ah.
Sa 36.
Ayan, merong 150!
Alam ko na para saan ito gunting sa balbas ninyo. Yeah, thank you so much. Thank you so much, Alitap Top and Sir Jordan na team palaging gutom. My God, I'm excited for next year. Para 36,000.
And ang ano na pa-birthday pa is going to Singapore! Pero kailangan yung may mga passport lang.
Hala!
Yawa ka na, isunod ka na sa suba. Ingon ka kay wala siya pakialam sa kuha.
Siyempre! Ano man gusto mo? Yung ano?
God, boys! From Lagonglong.
Siyempre, ayaw niyo patalo, no?
Thank you, Alitap Top. Thank you so much. Ay, Bili, ang acknowledgement na lang, Bi, katong isa ka messenger, Bi.
Yung cellphone Na lahat.
Para masalamatan ko lang.
Yay!
And picture, picture. Family picture first.
Argel!
Uy, congrats mo naman.
Ito ba? Argel. Dog, siya, dog.
Number one si
Alam, mag-gown na siya.
Yes, Karen!
Number one, siya mother di ay. Paprang-prang pa mo third ha. Palagot mo ha.
218,000.
Miss L. Pero kwartahay.
Okay lang din naman.
Oh. Gibudakan man niya kuan.
Pesos sa 1,000.
Si Cara, si Cara.
Pila dahil sa kontra?
Sige na, picture sa
160 niya yato.
14?
Oh.
14 lang?
Sir, ano kayo muna? LK Fam.
LK Fam! Come on!
Video, video, isa, video.
Nag-video man me.
Ang cellphone ni ano.
Ay, video ba kang? Yung mga iPhone.
Baigda.
Yan. Okay, one, two, ready? Okay, ready. Okay, one, two, ready. Ready. Dire, biyahad. Ready? Okay, ready. Ready? Okay. Happy kayo! Happy kayo!
Asa si Cassie?
Alin na, picture na, bilis, sila tanan.
Palihog ko gunit di.
Sa'yo mahubog.
Ali na mo!
Video na ni mo ray.
Ay, sila sa madam. Awas mo.
Video na ni mo ray.
Ah. Wait lang.
Inday!
Sige makagdagan-dagan. Unsa man mo dira, nalingkod man mo. Talias.
Nene! Ayun, alin na.
Palihog ko. Ana lang.
Naka-record na ba nino? Naka-record na nino.
Be ako na be para makita.
Asa si ano, bati?
Naka-record na naman.
Naka-green ka! Wala pa si Bating.
Ay, paano lang to?
Insert na lang
Siya sa Arjun, uniform din niya puti. Sa ka, Scarlett? Okay, one, two, ready?
Happy, happy!
Pwede ba video sa laglit? Pwede ba video sa ay.
Lagi ko. Wala man siya na.
Video?
Imagine.
One, two, three, happy. Thank you. Thank you so much. Maraming maraming salamat. Bye.
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ah, prayer na, guma.
Grabe ka singot. Grabe ka singot.
Asan ang mga
Ah, oh, tanan.
Blue na tanan?
Ikaw ganyan. Dito ka na dumaan.
Huwag niyo nga hanapin ang mga dito.
Tayo.
Regine Palada pa Star naman dyan.
Ano, baby girl? Kung si Brenda Nene, ikaw, baby girl.
Ay, star naman dyan.
Tuwa sila dito kung
Let's bow our head and let's feel the presence of our dear Lord. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Panginoon, kayo po ay aming pinupuri at pinasasalamatan sa araw-araw at sa isang espesyal na araw ito, Panginoon, kami po ay lubos din na nagpapasalamat sa inyo sa pinagkaloob ninyo po panibagong taon para sa aming kapamilya at kaibigan na si Brenda Malaysia. Naway patuloy niyo pong dinggin ang kanyang mga panalangin at hiling mula sa kanyang puso para sa kanyang mga kapamilya at kaibigan. Lord God, ang lahat ng ito ay aming pinagpapasalamat sa inyo, ang lahat ng mga biyayang aming natatanggap. Higit lalo sa mga pagkain na nasa lamesa ito, Panginoon, gamitin niyo po itong kalakasan para sa aming lahat. At naway ilayo niyo po kami sa anumang uri ng karamdaman at kapahamakan. Bless us, O Lord, for this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen.
Kasi ibang lighter.
LK, thank you so much, MB1 of Karen. LK family, thank you so much sa my social climbers family. At syempre sa lahat ng pamilya ko, maraming maraming salamat. At sa lahat ng mga nag-share ng kanilang blessings, please watch this. <laughs> Thank you so much, guys. Maraming maraming salamat.